Matatalim na kuko, malapad na mga pakpak, at mga matang sobrang talas kung tumingin. Sila ang mga birds of prey. Tinagurian na rin silang raptors dahil nanginginain sila sa mas maliliit na hayop. At isa na rito ang endemic na Philippine Eagle. Ang Philippine Eagle, o kilala rin sa tawag na monkey-eating eagle, ay endemic sa bansa. Ibig sabihin, dito lang ito makikita sa Pilipinas. Sa lapad ng pakpak nito na umaabot ng six to seven feet, itinuturing ang ating pambansang ibon bilang isa sa pinakamalaking species ng agila sa mundo. Ang Philippine Eagle, simbolo ng lakas, katatagan at kalayaan. Ganun pa man, unti-unting lumiit ang kanilang bilang at kasalukuyang critically endangered. Pero gamit ang agham, teknolohiya at inobasyon, isang pag-asa ang isinilang. Taong nineteen ninety-four, idineklarang critically endangered ang Philippine Eagle. Dahil ito sa deforestation, illegal logging at iba pang human activities. Kaya naman, ganun na lang pagpupursige upang muling maibalik ang kanilang bilang.
My name is Dominic Tadena, uh, one of the senior keeper and uh, head of the conservation breeding of the Philippine Eagle Foundation.
Naitatag noong nineteen eighty-seven ang Philippine Eagle Foundation, isang non-profit organization na nakafocus sa conservation at preservation ng ating pambansang ibon.
So ang nangyayari, uh, nagkaroon tayo ng program which is the conservation breeding program for the Philippine Eagle. So back then, imagine for fourteen years, after fourteen years, that's how we produce successfully yung si Pag-asa. Uh, was the first uh, Philippine Eagle that was bred and hatched here in the Philippine Eagle Foundation.
Taong nineteen ninety-two, isinilang ang Pag-asa ng Lahi, si Pag-asa, ang kauna-unahang captive-bred Philippine Eagle.
Uh, isipin mo ilang years rin namin pinagtiyagaan to. Uh, nagtrabaho kami, walang sahod. Uh, ang, ang staff at times uh, nagdo-donate na lang ng mga gamit para matulungan namin ang isa't isa. Uh, And uh, I think more than anything else also, uh, uh, kaya nga namin pinangalanan ng Pag-asa because it represent that, that hatching represented hope for, for the species.
Isinilang si Pag-asa sa pamamagitan ng Captive Breeding Program. Dito, iba't ibang pamamaraan ang kanilang isinasagawa upang makapag-hatch ng panibagong generations ng mga agila.
Nag-start ang, ang captive breeding ng Philippine Eagle Foundation back in the early eighties, primarily because uh, uh, they thought that uh, we're losing the species at a very rapid rate uh, because of uh, massive logging uh, throughout the country. But we persisted uh, with the program. Uh, even uh, uh, operating without salaries for over a year.
Sa kasalukuyan, tinatawag ang programang ito bilang Conservation Breeding Program. At dito, dalawang klase ng pamamaraan ang kanilang ginagawa. Ang Cooperative Artificial Insemination at Natural Pairing. Sa Cooperative Artificial Insemination, nagkakaroon ng human intervention. Ito rin ang pamamaraan na kanilang ginamit kay Pag-asa. Sa natural pairing, ipakikilala ang babae at lalaking agila sa isa't isa. Parang blind date ba, D O S T Barkada? Mas matagal ito kumpara sa Cooperative Artificial Insemination. Inaabot ito ng buwan at kung minsan taon pa. Kumpara sa ibang species ng ibon, matagal ang maturity ng isang Philippine Eagle. Inaabot ang female eagle ng five years bago maging sexually mature at seven years naman sa mga male eagle. Ito ang kanilang edad kung kailan handa na silang bumuo ng pamilya.
Philippine Eagle is very ano sila, slow maturing. So kailangan pang umabot ng five to seven years before they get mature. And then aside of that, yung productions nila is very slow. Yung Philippine Eagle, they produce one egg in a clutch. Okay, hindi kagaya ng ibang yung birds na it could be two, four, or even six eggs. But for the Philippine Eagle, they only produce one egg every breeding season. And sa wild, eh, every two years, dun sila nagpo-produce ng itlog kasi sila pang magre-rear ng kanilang eaglets until it fledge, no, for like two years after. So it's really, it's really so difficult for them to breed.
At alam nyo ba mga D O S T Barkada, ang mga agila ay monogamous. Ibig sabihin, iisa lang ang kanilang nagiging partner sa buong buhay nila. Aww, sana all.
At mula sa unang captive-bred Philippine Eagle na si Pag-asa, umabot na sa twenty-eight ang kanilang na-hatch.
I think yung, yung success na yun, uh, very, uh, put us on the map, uh, uh, especially because sa uh, tulong ng, ng media, and, and apparent, and also because this was really the first, uh, uh, rainforest eagle, large rainforest eagle hatch in captivity, uh, throughout the Asia-Pacific region. Uh, so hindi lang sa Pilipinas ang, ang significance nito, but, uh, uh, regional ang regional ang effect.
Abangan sa pagbabalik ng ExperTalk, kilalanin ang mga kapatid nating katutubo na certified expert pagdating sa pagbabantay ng ating pambansang ibon. Dito sa Philippine Eagle Foundation, todo ang kanilang efforts upang maibalik sa dating bilang ang critically endangered na Philippine Eagle. Ang isa sa kanilang pangunahing programa, ang Conservation and Breeding Program. Karamihan sa mga agila na makikita sa center ay rescued. At kung hindi na sila maibabalik sa wild, inilalagay sila sa breeding program. Isa na dito ang agila na si L D I.
So L D I, isa sa mga prolific uh, female birds namin dito from natural pair. So she was uh, rescued dun sa from Maasim, Sarangani, uh, somewhere in South Cotabato. And so we kept the bird, and then we paired them. Uh, we, we, we paired up with the, the males, ang tawag si Chai. Uh, yun yung pinakapares niya. And then they produced seven eaglets uh, for her whole life.
Ito si Vigo, isa sa pitong anak ni L D I. Makisig, matipuno, at artistahin. Dahil si Vigo lang naman ang model sa bago nating one thousand peso bill. Malaki ang papel ng kalikasan sa pagpaparami ng ating Philippine Eagle dahil kinakailangan nila ng malaki at malusog na kagubatan para mag-hunt at maghanap ng kapareha. Territorial birds din ang Philippine Eagle at kalimitang umaabot sa four thousand to eleven thousand hectares ang teritoryong sakop ng isang pares. Ayon sa Philippine Eagle Foundation, sa kasalukuyan, meron na lamang three hundred ninety-two na pares ng Philippine Eagle ang makikita sa kagubatan o wild.
Sa pangangalaga ng ating pambansang ibon, kinakailangan ring alagaan ang kanilang tirahan, ang kagubatan. Kaya bilang tugon ng Philippine Eagle Foundation, isa pa sa kanilang programa ang susi sa pagsalba ng lahing ito.
Um, my name is Jimby, uh, Jimby Lucino. I'm the Culture-Based Conservation Manager of the Philippine Eagle Foundation. In working with the community, ang Philippine Eagle is doing a culture-based conservation. This is an approach where we help our I P communities um, magkaroon sila ng kamalayan and magkaroon sila ng um, governance over their land, especially itong local and I P communities na once they are capacitated and skilled on how to manage their ancestral domains, then they can preserve and protect their remaining land, which is the our remaining forest as well.
Sa Culture-Based Conservation Program, nakikipagtulungan ng Philippine Eagle Foundation sa ating mga kapatid na katutubo upang mangalaga sa kanilang sariling lupain. Dahil ang mga ito rin ang nagsisilbing nesting grounds ng ating national bird. Ang tribo ng Bagobo Tagabawa dito sa Davao ay isa sa mga bantay bukid. Pero hindi bukid ang binabantayan nila dito sa Barkada. Sila ang nagsisilbing tagabantay ng kagubatan kung saan nakatira ang ating mga agila.
Pag umaambon, hindi mo talaga makikita yan. Pero pag ganitong oras, may medyo maano yung maliwalas yung ano, yung mainit, lalabas yun. Banda nine o'clock, ten o'clock, yan lalabas yan sila.
Itong si Kuya Alvin, anim na taon ng bantay bukid at ang kanilang monitoring ng Philippine Eagle, kalamitang inaabot ng sampung araw. Hindi lang ito nakakatulong sa pangangalaga ng ating agila. Nagsisilbi rin itong hanap buhay dahil sa allowance na kanilang natatanggap.
Masaya kami, sir, kasi yung gubat namin di pa na masyado, di pa na galaw kasi andito man kami nakabantay.
And this forest guarding, sila yung um, mismong pipili kung sino yung pwede nilang magiging forest guards o mga bantay bukid. At the community level, init- first talaga ginagawa namin is that we develop partnership with the I P communities because we believe being them as the one taking care of their forests, as, the, as our stewards, no? And um, being them, sila yung nag-guard ng ating forest, they are protecting it. We believe na ang forest will, ins- we will ensure the protection of the forest if they will participate.
Susunod sa ExperTalk, ano-ano pa kayang ginagawang pangangalaga ng ating mga kapatid na katutubo para sa ating mga agila?
Ang Philippine Eagle ay isang forest-dwelling species. Ibig sabihin, nakadepende ang kanilang pagrami sa kung gaano kalusog ang kagubatan. Kapag malusog ang gubat, maraming pagkain o prey ang agila, at mataas at malagong mga puno bilang nesting sites. Kaya ganoon na lang kaimportante na ingatan ang mga kagubatan kung saan namamalagi ang mga agila.
Ah, nag-umpisa ako noong two thousand bilang isang bantay bukid. So bilang isang bantay bukid, kasama yon sa trabaho namin at obligasyon namin na magre-reforestation. Kailangan talaga, ah, yung ganito na obligasyon namin na trabahuin yung pagtatanim ng kahoy, pagre-reforest sa mga, mga area na open area na. Kailangan namin gawin para naman sa susunod na henerasyon may mas makikita pa silang malalaking kahoy. Ay dito po, uh, more than one thousand po yung natanim namin. Masasabi kong mahalaga ang pagtatanim ng kahoy, ah, namin doon sa mga agila kasi paglalaki, sil-, paglalaki ang puno ng kahoy, doon na naman titira yung mga agila natin. Kung, kung may, agi-, may agila kami dito, isa, dalawa, pwedeng madadagdagan. Kung gaano kalaki ang aming forest, madadagdagan sila. Sana darating yung time na hindi lang isa o dalawang agila kasi marami na pong punong kahoy na mapapasilungan nila.
Forest guarding program ng P E F, maraming kasi yan siyang component. Hindi lang yan siya yung pagpunta nila sa forest o yung sa kanilang kabundukan para i-check. Unang-una is that it revitalized their culture. Dahil dyan sa pagpasok pa lang nila, yung mga culturally important places, culturally important na mga, ah, hayop at saka mga tanim, nakikilala din nila yon. So it revitalized culture.
Ang Philippine Eagle, simbolo ng lakas at kalayaan. Pero sa ngayon, tulong at proteksyon ang kinakailangan upang maibalik sa dati ang bilang nila.
I think ang importante really is to uh, yung awareness na yun matranslate to to support and and uh, uh, for them to volunteer or uh, provide support sa mga organizations who do this work in behalf of our people.
Malaki po yung magagawa natin to conserve our Philippine Eagle. And as a public, um, we are calling to help us and join us in our campaigns for conserving and protecting our Philippine Eagle. What you can do is that um, pwede pong kayong tumulong sa Philippine Eagle Foundation through providing your donations and any kind, especially in our forest guarding program.
Para sa mga kabataan, for the next generations, uh, kasi itong Philippine Eagle na struggle for the survival is really will take a long time to the finish. Okay, up until now, I'm the second generation of the family. Yung Philippine Eagle Foundation, even though I will finish my generation, the, this eagle will still be on that status as critically endangered species by, I, by the I U C N. So at least man lang, the next generation will continue this project to, to, to be successful.
Sa pagpapatuloy ng mga programa ng Philippine Eagle Foundation, patuloy pa rin ang pagdaloy ng pag-asa na maparami ang Philippine Eagle. Nang sa ganon, masaksihan pa ng susunod na henerasyon ang matayog nitong paglipad. Sama-sama ulit tayo matuto sa susunod na linggo. Ako po si A J Castro at ito ang ExperTalk.